Magkano po talaga. Pagkatapos po, babalik ako sa committee ninyo or isasabi ko sa, gayon din sa kanila para makita naman nila yung magkano per person.
Yun nga ang sinasabi kanina, Mister Altenco, ni uh, Mister Alvarez, na gumawa kayo ng maayos na computation.
Opo.
Siguro kasama yung mga taga-G S I S, maibigay sa kanila.
Opo.
And then kung meron halimbawa sinasabi niyo one billion, for example, then uh, they need that figure kung exact yun at kung magkano yung paghati-hatian nila. Hindi naman pwedeng isa lang, dalawa, dapat lahat sila magbabayad, contribute.
Opo. Ay, di, definitely po, para lahat, hindi naman
And then doon sa ten billion, mas madaling, mas madaling problema yon.
problema ko na po yon. Opo.
Yung one billion, yun ang mahirap na problema kasi saan nila kukunin yon?
Hahanapin ko.
Mm-hmm. Di ba? Yung habulin na amount.
Ang, ang,
So doon sa ten billion, don't worry about that. Magagawa ng paraan ng PAGCOR yun kung gustuhin.
hahanap po. Opo. S- Senator, ang kaya ko lang po nabanggit, more or less one billion kung ten libo po ang ang ating empleyado, halos po one million pesos.
So,
Ang average lang po ito. Pero ayoko pong bitawan yung, exa- yung numero na yon. Ang gagawin ko po, tulad ng sinabi ko kanina, kaagad pong makikipag-ugnayan tayo sa G S I S para makum uh, I'm sure marami ding hihingi na dokumento ang G S I S. Tapos, uh, base na rin po yun doon sa bagong C P C S rate. Kaya palagay ko, mahigit isang bilyon po ang employee share. Dahil sa new C P S rate po, Senator, yung basic salary po, halos pinakamababa po, eh, doblado or two and a half times. So, yun po ang gagawin ko at umasa po kayo na I will uh, make sure that your office, uh, together with the PAGSEA group at the other employees are informed as to what will be the final amount needed.
Mister Alvarez,
Based sa computation namin, yung one billion po ay, one, average po, tag one hundred thousand lang po, hindi po one million.
one hundred thousand.
Sorry.
Mm, bawat isa.
O kayang-kaya ko one hundred thousand, Mister Alvarez.
Oo, opo.
Okay, so do the computation na, Mister Altenco.
Kasi,
Yes, we will, uh, as I promised, uh, Senator, I will send somebody, uh, maybe this afternoon. I'll send somebody to G S I so we know how, what is the process na magpa-compute ang entire organization.
Okay sa inyo, Mister Alvarez. So, umpisa na yung...
ah, ang problema lang po niyan, may sinasabi po ang G S I S na kailangan nakapag-render ka sa G S I S ng three years or more. So, sana po ay ma-waive na po yun. Kasi marami na po sa aming, uh, gayad ko, five years na lang po ako natitira sa akin, eh baka hindi na ako maging or maging qualified doon. Sana ma-waive po yung patakaran na yun.
Okay. In the absence of G S I S, mas maganda, Mister Alvarez, I agree with uh, Mister Altenco, kailangan talaga ma- makausap muna sila. Uh, siguro kasama din kayo pag nagkaroon ng pag-uusap, present po kayo in the name of transparency para magkaalamanan ko na talaga nararapat.
We, we will, uh,
Although I, I agree with you, uh, sana pwede, kung pwede, may waive na lang yon, kung maaari.
Uh,
Pero dapat, siyempre, G S I S pa rin magko-call.
first things first po, ah, iimbitahin namin, magnombra na po sila after this meeting, siguro isa o dalawang kinatawan na pwede pong sumama sa ipadadala naman namin ng management sa G S I S para po maliwanag na maliwanag ang umpisa ng proseso ng evaluation.
Do you agree, Mister Alvarez?
Ah, agree po ako. Salamat po, Mister Chairman. Sa, sana po ay matuloy po yan, ma-G S I S kami at magpag-enjoy naman kami sa aming retirement pay.
Salamat din po sa mungkahi ninyo.
That we will monitor uh, sa next hearing. Okay. Okay na kayo sa mga, ano, may ibang issue kasi ako sa PAGCOR. Wala na issue sa mga, sa, sa concerning sa mga employees. Yeah, Mister Samson?
Sir, going back po sa original naman talaga na point namin kung bakit po kami nandito. Ah, yung issue po ng redundancy, yung technicalities po na nangyari dun sa pag-issue sa amin, pag-terminate sa amin. Yun po yung number one po. And yung status po ng New Coast na pinagtatrabaho namin. Yun po yung main issue na dapat po natin pag-usapan sana ngayon.
Yung status nila sa New Coast.
Yes po.
Pero may sinabi na kasi yung G C G, G C G na wala matatanggal.
Yes, sir. Ah, bali po kasi sa, sa sinabi po ng G C G na ang employees po ay hindi matatanggal sa trabaho.
Yes.
Okay. So yung status po ng New Coast, yun po yung oh, kasi hindi po, kasi po ah, there, there is a pending ah, turnover on February nineteen.
Yung i-absorb kayo.
Ah, gusto po namin malaman kung talaga pong maita-turnover po yung operations ng New Coast, ah, ng New Coast, Casino Filipino New Coast to M S P I. Kasi po, as we all know nga po, meron po kami mga nakita na kailangan pa i-comply pero hindi pa nako-comply and yet papayagan natin na mag-operate po sila.
Mm, okay. Yeah, yan yung susunod ko sanang uh, itatopic. But anyway, inunahan mo naman ako. Go ahead. Meron pa mga hindi dapat, yeah.
Opo.
Meron pang mga hindi dapat, ay hindi pa nako-comply at dapat i-comply ng M S P I.
Opo. Um, ah, hindi po. Ang M S P I po kasi, pinaliwanag ko na rin po, Senator, ito sa lahat. Tulad po nung apat or limang malalaking I R na binigyan po, hindi ko po alam kasi yung sinasabing hindi pa nakapagkukomply. Meron pong, ah, tulad po nung apat ho na nabigyan ng malaking lisensya na I R sa Entertainment City, Senator, there is what you call a ten-year window maximum for one to be able to comply with the project implementation plan. So, pag kayo po ay magtatayo ng classified as an I R in Metro Manila, You are supposed to commit, Mister Senator and ev- uh, everyone in this hall, one billion U S dollars investment to, for you, for one, to be classified as an integrated resort in Metro Manila. Yan po ay isang ah, polisiya na ipinasa noong mga nakaraang administrasyon po sa PAGCOR. one billion po. Ah, pinaliwanag ko po ito sa town hall meeting. Nandun po si Mister Samson, nandun po si Mister Alvarez. Ah, if I'm not mistaken, that was sometime in early November. Um, hindi po makapagkukumply kaagad, kaagad ang proponent dahil hindi mo naman magagasto. May construction period po yon. Meron po yung time for them to invest on facilities, sa hotel po, sa kanila pong mga ah, retail outlets, tulad po nung nakikita na natin mga nakatayo, hindi din po ganong kabilis maitatag yon.
Okay, Mister Altenco.
Opo.
Sige. Uh, Mister Samson, ano po yung s- sinasabi niyo hindi pala nila comply?
Uh, sir,
Alin po ba yung hindi nako-comply?
uh, uh, sir, uh, in, with regards po dyan sa sinasabi po ni Chairman po na meron, nandun naman po kami nung town hall during that time, nasabi naman po niya, I would like to request your uh, good officer na baka pwede po natin i-retrieve yung buong footage po nung town hall ng araw na yun.
Mhm.
Meron po yun sa department nila.
Town hall meeting?
Opo, meron po silang kompletong footage po nun. Para po, lahat po nung sinabi niya, at nung mga binato po namin, eh maging transparent po sa forum ninyo.
Okay, I agree. Uh, Mister Uh, Chairman, uh, can, can we subpoena those uh, ano, video?
Uh, Senator, Sen- Senator Tulfo, ye- yes, sir. And in fact, I already have a U S B that I want to submit to you because there were uh, statements made by Mister Samson attributable to me, uh, and he even claimed I was, I am the most mean chairman in PAGCOR. Uh, nandito na po yung U S B. I will surrender this to the committee. Uh, ito po yung footage ng town hall, pati po yung gamit ng lambanog, pati po yung gamit ng tsugi. Kayo na po ang mag-analyze kung sino po ang nakapagsalita at sinagot ko lang po yung mga nando. So I am surrendering this U S B, Mister Uh, Senator, to your to the committee for you to be able to analyze and study kung ano po yung mga statements na binanggit dito.
Okay. Okay, again, let me repeat. Uh, Mister Alvarez, Mister Samson, Mister S- Lester Cao, Mister Tulica, because you came to us originally for the purpose of letting us know na number one, below minimum wage kayo, marami sa inyo, nasolve na po natin ngayon. And then number two, uh, tinatanggal kayo at uh, sabi wala munang tanggalan based dito sa decision pinalabas ng G C G. And number three, magkakaroon kayo ng retroactive pay doon sa mga nawala sa inyo through the years dahil nga hindi tamang pasweldo, right? So we've addressed those three issues. Unless meron pa kaibang issues, then meron ako i-address separate issue dito sa PAGCOR.
Ah, sir, bali ano po, gusto lang po namin i-clarify.
Employee issue.
And on February nineteen po ba, sa, sa New Coast pa rin po ba kami magre-report sa trabaho namin or hindi pa rin po?
Yes, good question, Mister Altenco.
Hindi, ah, Mister Samson, maliwanag na po yung kasagutan ko rito kanina at nandiyan din po yung kasagutan ng chairman ng G C G. Hanggang hindi po, at sa harap po ni Senator Tulfo, hanggang hindi po nananaog ang desisyon ng G C G, we are not implementing anymore yung redundancy program na yon.
Then, uh, uh, Mister Altenco, thank you for the answer.
Yes, sir.
Then I would direct my question, the question of Mister Samson to Mister Corpus, Attorney Corpus. So where, where will the report come February is that nineteen? At the, um,
Doon pa rin po, doon pa rin po sa PAGCOR because they are still PAGCOR employees.
sa PAGCOR.
Ka- Assuming na wala pong wala pang hong decision.
Desisyon.
Until such time a decision will be made by, uh, PAGCOR, uh, by P G C G.
G C G. Yes po, yes po.
Okay, so they will report still sa PAGCOR, not with New Coast, right?
Opo. Yes po.
Sir, ano po, yun nga po ang kailangan natin i-clarify. Kasi po, PAGCOR has a lot of branches. Isa lang po ang New Coast sa branch namin. The question po namin is, sa New, sa New Coast pa rin po ba kami mag, magre-report? Kasi po, pwedeng gawan po nila ng...
S- Mister Samson, kung kayo,
pa-
Ah, sandali pa. Please, please address the chair.
kasi status ko.
You know, you, you cannot just talk to each other.
Ah, sorry, sorry. Akal, sorry.
You, you, uh, Mister Samson and Mister Tengco, you have to address the chair every time you speak, please.
Okay.
Okay, so Mister Samson, uh, from my understanding, from what Attorney Corpus just said, you will still report to the PAGCOR facility. Sa
PAGCOR New Coast.
PAGCOR, ah, that's New Coast.
New Coast po. That's uh, New Coast. Kaya po tinawag yun, New Coast Casino po yun eh.
Okay, so they will still report, Mister Mister Altenco, to New Coast
Definitely, sir. Definitely, Senator. Unless may nanawag na pong desisyon ng G C G.
from, from Attorney Corpus, from G C G.
Habang wala po, uh, Mister Senator, yes, yes.
They'll continue reporting to, uh, New Coast. Is that clear with you, Mister Samson, Mister Cao, Mister Tolica, and Mister Alvarez?
Sumasailalim po.
Yes, so Your Honor, maraming maraming salamat po. Thank you rin po, Chairman.
Yes, uh, thank you, Gian, sa pagpagdiliwanag. Mister Senator, meron lang po sana kung, uh, kung pagbibigyan niyo lang ako. Noong nakaraan po kasi, nabanggit dito, hindi ko lang po mal, na ang board po ay tum- members ay tumanggap. Ang totoo, hanggang kahapon po may nagpapalabas sa, sa mga social media sa PAGCOR na malalaman na raw po yung katotohanan tungkol doon sa milyon-milyon bonus ng board members ng PAGCOR.
Mm-hmm.
Gusto ko lang po, Senator Raffy, and doon po sa kay Ginoong Alvarez, kaharap po ang G C G at kay Mister Samson, Sa seventeen months ko po dyan, wala pong tinanggap kahit isang sentimo na bonus ang any member of the board, kasama na po ako bilang chairman nila.
Okay. With that respect, may I request all the minutes of the meetings sa lahat po ng inyong mga uh, board uh, uh, execoms meetings and resolutions that were made?
Yes, sir. Opo, ang totoo po, sabi din po daw dito, sir, wala kaming ginagawa. Ah, gusto ko po, sa, opo, bibigay ko po, ito turn over na po namin sa inyo.
Hindi, kaya nga po, Mister Mister Altenco, para malaman namin kung talaga may pinag-uusapan kayo during uh, board meetings, kung yung ba ay chismisan lang, nagmamaritesan lang, o talagang tatrabaho kayo.
Yes. Yes. <laughs> Hindi po. Opo.
I, I, kasi they are being, the board of directors are being paid each time they attend an execom or a board meeting for that matter at thousands and thousands of pesos at each each meeting.
Yes. Yes. Opo. Hmm. Twe- Opo.
So I, I need to get a copy, sample of those uh, board meetings, execom meetings, kung ano na pag-uusapan, and then magkano binabayad sa bawat meeting, yung exact amount.
Each meeting. Yes. Yes, sir. We will, opo. We will, we will surrender it to you, but liliwanagin ko lang po, ah, ayon po sa G C G rules, sila po magpapatunay, ang isang member po ng board ng PAGCOR ay pwede lamang kumalikta ng sumusunod. Pag may board meeting po, forty thousand pesos. Linggo, hindi po totoo yung sinabi rito nung nakaraan, dalawang beses kaming nagpapamiting ng board. Isang beses lang po yun isang linggo. Chinek ko na po, we average fifty items. We will surrender.
Excuse me, Mister Chairman.
We will surrender po.
Mister Mister Excuse me.
Opo.
No, mismo galing sa isang tao nyo, I forget kung sino yung kausap ko.
Opo.
Meron kay ex, meron kay execom at meron pa kayong board meeting.
Nagkamali po. Opo. Yes.
So dalawa isang linggo.
Sa, sa exec, sa Execom po mas mababa, no?
So each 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 engagement, kaya nga, so each engagement merong compensation.
Ito po. Opo, ang Execom po, twenty-four thousand.
Exactly.
Maximum of two, even if we have four every month.
Kaya nga, so two times a week ang ang engagement at two times a week nagkakaroon ng compensation ang members of the board.
Hindi po. Liliwanagin ko po, ano po. Two ti-, isang Execom po pag Huwebes sa umaga, twenty-four thousand pesos po yun.
Okay?
Isang board meeting po sa hapon, forty thousand pesos po yun.
So dalawang meeting in one day.
O di, sa lumalabas po yun eh, forty plus twenty-four, sixty-four po.
Exactly.
Maximum po na inano ng G C G.